Hello mga ka-Auntie Biring! So for today's video, <laughs> at dahil maaga akong lumabas sa aking work, ayan, nag-part-time muna ang auntie nyo. Lahat-lahat na lang ginagawa ng auntie nyo para kumita ng, pi- ng pera, ng salapi, para may maipadala sa Pilipinas. So gagawin lahat ng Auntie Biring para kumita ng pera, guys. At ayan, nag-car wash, car wash na ang auntie nyo. Ayan guys, dito lamang yan guys, oh, sa tabi ng ano namin. Nag-part-time muna ako guys, sayang din, di ba? Oh, di ba? Makikita naman ninyo. Oh, part-timer ang lola niyo for today's video guys. Ayan. Oh, so nagkapera ako dyan guys ng one hundred dirhams. O saan mo pupulutin yung one hundred dirhams guys kung hindi ko ginawa to, di ba? Oh, ayan. So next, ano na naman kaya? Sana naman kaya ako magpa-part-time guys. Abangan! Abangan na lang po kung saan ulit ako magpa-part-time. Bye-bye!